Maaaring isipin ng ilan na ang mga tahimik na tao ay higit na nagdurusa sa maingay na mundong ito. Hindi porkit ang isang tao ay tahimik, nangangahulugan na ito na sila ay mahina o madaling awayin. Sa katunayan, ang kanilang pananahimik ay kadalasang nagtatago ng mas malalim na balon ng karunungan at pagiging matatag. At kung susubukan mong maliitin o manipulahin ang mga taong ito, maaari kang magkaroon ng ilang hindi inaasahang consequences. Kaya narito ang iba't ibang dahilan kung bakit hindi ka dapat makipag-away sa mga tahimik na tao. Number one. Sila ay mapagmasid at marami pang alam kaysa sa inaakala mo. Ang mga taong ito ay maaaring hindi ang pinakasentro ng isang party, ngunit mas gugustuhin mong nasa panig mo sila. Bakit? Unang-una, sila ay sobrang mapagmasid. Maaaring wala silang masyadong mga sinasabi pero napapansin nila ang lahat. Meron silang paraan ng pagkuha ng mga bagay na maaaring makaligtaan ng ibang tao at naaalala nila ang lahat ng iyong mga sinasabi. Maniwala ka sa akin, mas marami pa silang nalalaman kaysa sa ipinapakita nila. Number two. Naiintindihan nila ang kapangyarihan ng mga salita. Alam ng mga tahimik na tao ang epekto ng mga salita, positibo man o negatibo. Kaya pinag-iisipan muna nila ang mga bagay-bagay bago ipahayag ang kanilang mga opinyon. Dahil dito, madalas silang maging sobrang insightful at kapag nagsasalita sila, mas mabuting makinig ka. Kasabay nito, kinikilala din nila ang kapangyarihan ng katahimikan. Minsan, ang pagpili na huwag magsabi ng anuman ay maaaring maging kasing epekto ng pagsasalita. Maaaring gamitin ang katahimikan upang ihatid ang iba't ibang emosyon at mensahe, kabilang ang hindi pag-aproba ng direkta. Number three. Hindi sila madaling malinlang. Minsan parang hindi sila nakikinig o mukhang madali silang lokohin, pero hindi yon ang katotohanan. Dahil ang mga tahimik na tao ay napaka-perceptive. Nakikita nila lahat ng mga kasinungalingan ng mga tao. Maaaring hindi ka nila sabihan agad tungkol dito. Ngunit tiyak na maaalala nila ang ginawa mo at mas malamang na hindi ka pagkatiwalaan sa hinaharap. Kaya kung sinusubukan mong hilahin pababa ng mabilisan ang isang tahimik na tao, mag-isip kang mabuti. Hindi sila madaling maloko kahit nakikita sa kanilang itsura. Kaya baka pagsisihan mo lang ito.
Number four. Nagpapanatili sila ng low profile. Ang mga tahimik na tao ay kadalasang may reserbado at may introvert na personalidad, kaya hindi sila bukas sa impormasyon. May posibilidad silang panatilihing malapit sa kanilang dibdib ang kanilang mga sikreto at hindi gaanong ibunyag ang ibang mga impormasyon tungkol sa kanilang sarili. Maaari itong maging mahirap na basahin sila o maunawaan ang kanilang proseso ng pag-iisip o mga motibasyon. Kasabay nito, kung susubukan mong itulak sila palabas ng kanilang shell o pipilitin silang magbunyag ng higit pa sa kanilang sarili, maaari silang maging defensive o ganap na mag-shutdown. Laging mas mahusay na igalang na lang ang kanilang mga hangganan, maliban na lang kung gusto mong ipagsapalaran at mapunta sa kanilang bad side. Number five. Meron silang mahusay na pagkontrol ng emosyon. Ang isang dahilan kung bakit hindi magandang makipag-away sa mga tahimik na tao ay maaari silang maging mahusay sa pagpapanatiling cool sa ilalim ng pressure. Kung susubukan mong takutin o pukawin sila, maaaring hindi sila tumugon sa paraang inaasahan mo. Ito ay dahil meron silang matinding inner strength at katatagan na hindi pinapayagan ang kanilang mga emosyon na makuha ang kontrol sa kanilang sarili. Sa katunayan, madalas silang napakahusay sa pananatiling kalmado at collected sa mga nakababahala at mapaghamong mga sitwasyon. Sila ay may posibilidad na magkaroon ng matinding pagpipigil sa sarili at isang malakas na kakayahang mag-isip ng malinaw kahit na ang iba ay nagpapanik na o nawawalan na ng gana. At ito ay maaaring gawin silang isang mabigat na kalaban kung susubukan mong awayin sila o itulak ang kanilang mga buton. Number six. Wala silang pakialam sa kung ano ang iniisip ng ibang tao. Ang mga tahimik na tao ay may malakas na pakiramdam ng pagkakakilanlan at komportable sa kung sino sila nang hindi kailangan patunayan ang kanilang sarili sa sino man. Hindi kapanipaniwalang tiwala sila sa kanilang mga kakayahan at mga desisyon, kaya hindi sila humihingi ng pagpapatunay mula sa ibang tao. At dahil hindi nila ibinabatay ang kanilang pagpapahalaga sa sarili sa kung ano ang iniisip ng iba sa kanila, ang mga negatibong komento o opinyon ay hindi magkakaroon ng parehong epekto sa kanila gaya ng sa ibang tao. Hindi sila madaling maimpluwensyahan ng peer pressure o ang pangangailangang sumunod sa mga pamantayan ng lipunan. Nangangahulugan ito na mas malamang na hindi sila maaapektuhan ng pambubuli o pamumuna at mas malamang na manatiling tapat sa kanilang sarili at sa kanilang mga paniniwala.
At number seven, hindi sila natatakot na umalis. Ang mga tahimik na tao ay may posibilidad na maging sobrang aware sa sarili at introspective. At alam nila kung ano ang mga gusto nila at ang mga hindi nila gusto sa buhay. Kung ang isang tao ay hindi sila tinatrato ng maayos o isang sitwasyon na hindi nagsisilbi sa kanilang mga interes, hindi sila natatakot na putulin ang mga relasyon at mag-move on. Hindi sila handang ikompromiso ang kanilang sariling kaligayahan o kapakanan para lamang masiyahan ng iba o maiwasan ang alitan. At ito ay maaaring maging isang tunay na wake-up call para sa mga taong binabalewala sila o minamaliit ang kanilang lakas. Bagaman ang mga tahimik na tao ay madalas na hindi nauunawaan at minamaliit, sila ay talaga nagtataglay ng isang natatanging hanay ng mga katangian na ginagawa silang isang puwersa na hindi dapat binabangga. Ang kanilang malakas na pakiramdam ng awareness sa sarili, kasama ng kanilang mapagmasid na kalikasan at ang kakayahang humawak ng mga mahihirap na sitwasyon ng may dignidad ay ilan lamang sa mga dahilan kung bakit hindi mo sila dapat pakialaman. Kaya sa susunod na makatagpo ng isang tahimik na tao, tandaan na ang kanilang katahimikan ay hindi isang kahinaan, ngunit isang tanda ng matinding lakas ng loob. Nga pala, alam mo ba ang oversharing? Naku, baka ginagawa mo ito. Panoorin mo dito.